Kung meron man akong gustong sabihin kay Mommy pero hindi masabi sa kanya, yun ay hindi ko na ibabayad lahat ng binibigay niya sa aking pera sa apartment. Tubig, renta, at saka electricity.
Nag-aalanganin ako sa mga subjects ko. Hindi nawa kayo magalit sa akin.
Hindi ko pa feel gumraduate. Kaya ko naman, pero ayoko pa. Sorry.
Hindi ko po talaga siya best friend. Boyfriend ko po talaga siya. Hindi ko lang po kayang sabihin kasi alam ko pong hindi ko pa po kayang iharap siya sa inyo ngayon, pero sooner or later, pag-graduate ko na lang po.
Sinobrahan ko ng 1K yung hiningi kong pambayad para sa <laughs> field trip. Tapos may bagsak din ako last sem, dalawa.
Ma, <laughs> nagka-boyfriend ako na high school. <laughs> Tinanong niya sa akin kung boyfriend ko, pero hindi ko inamin. Pero alam ko namang alam niyo, so hindi ko din sinabi.
Hindi talaga ako sure na maipapasa ko ang lahat-lahat ng subjects ko ngayong sem.
Ma, merong kakatext si Papa na iba.
Kung meron man akong gustong sabihin sa kanya ngayong Mother's Day.
Mahal na mahal ko kayo. Pasensya na sa mga kalokohan na pinagagawa ko.
Magsisipag na ako pag-aaral. Saka pag may field trip, <laughs> hindi ko na sasobrahan.
And kung ano mang mangyari, ma, anak niyo pa rin ako.
Happy Mother's Day. Thank you sa pag-aalaga, pag-intindi sa amin. Tsaka sa... <laughs> Kasi alam kong mahirap mag-alaga, lalo na doon sa special kong kapatid.
Thank you sa support palagi. Thank you kasi iniiwasan nyo na ma-pressure ako sa acads ko. Thank you na kapag naubos na yung <laughs> pera ko, <laughs> kayo yung nagpapadala.
Love na love ko po kayo. Thank you po sa lahat-lahat. Thank you po sa pagiging mabuting mama sa aming magkakapatid at mabuting asawa kay Papa.
Gusto ko lang po mag-sorry sa nanay ko sa mga nagawang kasalanan ko simula ng bata ko hanggang ngayon. Yun, nakapagsinungaling ako.
I love you, Mommy.
Maraming maraming salamat.
Kung magiging isang ina din ako someday, I wanna be like you.